Ayan. Dami rin palang basura dun. Ayan, mga bahay. Napakarami pa niyan, grabe. Nandun pa. Yung puno ng mga bahay hanggang Radial ten. Ayan. Ito, yung mga barong-barong dati. Mga homeless. Ano ito na pala? Ano itong nilagay? Yan. Yan. Yan, naayos pala itong sidewalk. Ayan. Ganda na. Ayan. Dito naman tayo mag-update. Ayan, galing tayo na ang Tayuman Street. Ito pala mga basura. Corner ng ano to. Hindi ko maano yung pangalan ng street. Yan. Yan, naayos pala itong sidewalk. Ayan, ganda na. Ayan, pati yung drainage. Wala lang mga puno. Ito hindi pa. Ayan. Tayuman ano na to, street na. Sa Tondo, Maynila. Ayan. Sobrang siksikan na rin talaga sa ano, sa Maynila. Ayan. Napakaraming mga tao. Ayan. Naayos din. Kaya to. Drainage din. Yung laking sinira. Ayan. Wasak. Ang isang mga dalawang lanes to. Ayan. Ayan. Ano dito, mga eskwelahan. Kaya rin matraffic. Ayan, Rizal Elementary School. Jose Rizal Elementary School. Ayan. Ayan. Doon tayo. Pagkalagpas ng Juan Luna Street. Ayan.
Dito maluwag na yung traffic. Ito, nasayang tong footbridge. Bihira lang ako makakita kung tumatawid dyan. Pwedeng maglagay lang ng ano kasi dito, ng pedestrian lanes. Okay na eh. Ayan, Estero de Vitas na. Ayan. Ayan nila. Ano, wala yung mga ano ah, mga mga katambay. Wala yung mga ano dito, mga homeless din. Yung mga ano rin dyan, natutulog din sa footbridge. Ayan, natin doon. Sa Raxabago. Yung sa kaliwa natin ng dating Pritil Market na nasunog. Ayan, mga trucking ano dito, trucking business. Ayan, mga bahay sa Jet D. Dito rin pala. Ang dami rin mga basura. Parang kulang ang isang truck dun sa dami. Eh, may mga trucking services ayan, dito. Kaya ang daming mga truck. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan, sidewalk. Ito. Daming mga nakapark sa gilid. Ayan, dahil mga tricycle.
Ayan. Ito yung mga ipinaalis na mga barong-barong, mga homeless. Yan na naman. Parang meron na naman. Yan. Yan. Tingnan natin. Ako, lalo pala dito. Ang dami. Dami mga basura. Gabundok na to. Pakarami rin mga bahay kasi dito. Yan, sa Estero de Vitas. Mga barong-barong, mga former settlers. Yan. Hindi pa nakahakot. Eh. Ayun, eh, inaayos pala. Ha. Kaya to. Meron pa rin pala mga natira. Diba? Bumabalik-balik lang. Ay, dami rin palang basura dun. Ayan. Estero de Vitas. Yan. Papunta yan ng Radial ten. Yan, papunta doon. Pakaliwa. Hmm. Ay, dun din, dami pa mga basura. Sa ilalim, dami pa mga basura. Mga burak. Ayan. Ginagawa pala. Hmm.
Kasama pala tong Capulong Bridge sa Strengthening of Permanent Bridges.
Nakita ko pa yung mga barong-barong dito. Wala na. Ayan. Tingnan pa natin doon. Sa, sa kabila. Nasa ano naman tayo? Raxabago Street. Ayan. Ayan, mga truck. Papunta yan ng Radial ten. Ayan. Palagay, rehabilitation, major repair of permanent bridges. Capulong Bridge along C two Road. Yun, project nga ng D P W H. Ayan. Temporary na housing na mga gumagawa. Ayan. Tuyo. Ayan, yung mga basura pa.
Ayan. Ayan. Baba lang ng clearance. Ito inaayos. Meron siyang ano, no? Pagitan. Ayun. Tayo pa mga bahay doon. Ito pa natin to. Ayan. Mapapaganda na to. Capulong Bridge. Gulo pa doon sa gilid. Ayan. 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 Tingnan natin. Meron ano ulit, yung mga mga homeless ulit. Ito. Ayan. Ito, yung mga barong-barong dati. Mga homeless. Ano ito na pala? Ano itong nilagay? Yan. Iba't ibang kulay. Parang mga Crayola. Ayan. Maliit lang ang daanan doon. Kaya paisa-isa lang ang pwedeng dumaan. Yan. Mga van na dumadaan dito mga kabayan. Hanggang doon merong bakod. Pero ito pa lang yung inayos. Ayan. Yung vertical garden na. Yung itsura niya. Ayan. Puro patusok. Kung wala lang mga homeless, mga street dwellers, pwedeng gawing ano to, pasyalan. Papunta ng Radial ten. Ayan. Oh, thank you for watching po ulit mga kabayan. Ayan.
Ayan. Ang itim pa ng tubig. Ayan. Inaayos na. Wala na mga bahay. May mga burak pa. Yan. Ang dami pa. Sa kaliwa. Mga bahay. Napakarami pa niyan. Grabe. Nandun pa. Yung puno ng mga bahay hanggang Radial ten. Nandito pala sa Abad Santos. Ayan. Mga basura. Hindi pa nakahakot. Pero meron na ako nakitang mga truck ng D P W H at D P S ng Maynila. Ayan pa. Nalangaw na. Nahakot na yung iba. Bakit nagkaganon? Nagpalit ng kumpanya ng naghahakot.